<laughs> Wala, sige. Ano yan, Chow? Ha? Gusto mo rin pumasok dyan? Ha? O, laro. Sige, bul ano, pasukin mo. Oh. <laughs> Hala, sige. Hmm. <laughs> Hmm. <laughs> Ay! Pumasok ka na dyan? Hmm, dyan na ka matulog. Dyan na matulog. Dali. Layo, paki-off nga ng tubig ko sa C R. Hmm. Si Chaw-chaw na ba naiwan dyan? Oh, naiwan ka na dyan. Oh, ito ulit na naman ng ano sa'yo, oh. <laughs>
Na, hindi na makalabas.
Oh.
Hindi na makalabas.
Oh. Ito ulit siya nandyan sa ano, sa loob muna ng basket.
Mm.
Tapos pumasok siya, siya na naiwan, lumabas si Tholit.
Pumasok na siya.
Mm, mm, mm. Mm. <laughs> Oh, pagod na? Oh, pagod na, kalaro. Mm, mm. <laughs> Mm. Mm. Hi, Tholit. Ginagawa sa'yo ni Chaw-chaw? Ah, hinaabot ka dyan? Chow, Chow, Chow? Chow. Hulihin mo na si Tholit, dali. Huli na, huli. O, dali, hulihin mo, hulihin. O, wala, sige. Mm, naglaro na mag-isa sa sarili niya. O, dali na. Napagod ka na?